Sa radyo, nasa numero 1, RMN. Feel mo to.
Feel mo to. Makagusto mo sa akong lawas. Ako karon ang inyong prinsesa.
Siya si Wilma, ang mananayaw.
Dili mahimong madakpan ko nila. Napugos lang ko. Wa ko'y tuyo nga patyon siya.
Siya si Joel, ang kriminal.
Hello guys! Welcome to my vlog, guys! Niana sa inyong Ate Ella in action!
Siya si Ella, ang vlogger.
Nganong siya pa man ang akong gimahal? Nga dili man diay tinud-anay ang iyang gugma nako. Sakit kaayo ang iyang gibuhat. Sakit!
Siya si Eric, ang pakyas sa gugma. Silang tanan gitawag alang sa usa ka panugon gikan sa usa ka estranyo.
Kamong upat ang makapanunod sa akong tanang katigayunan. Kung makita ninyo ang karaang singsing dinhi sa akong mansyon.
Panugon!
DXDC Tatak.
Ako diay si Nanette Celestino, taga Barangay 11B, Davao City. Daghang salamat DXDC Funday, gawas sa nalingaw ko, nakadaog pa gyud ko og 100 pesos via GCash. Tinuod jud diay nga ang DXDC kasama mo na sa radyo, kasama mo pa sa digital. Pila pud mo mga kasama ug atangi ang ilang uban pang kalingawan, mapa-online man o kahanginan. Tatak RMN.
621
Sa radyo mo. RMN.
Itatak mo na!
Ako si Francisca Byrne, nagpasalamat nga nabunutan ang akong pangalan sa ilang mga panghatag nga grasya karong buntaga, aniyang daghang bugas, kompleto sa manok, tinulang manok, tanan. Og nagpasalamat ko nga ako gayoy nabunutan. Salamat kay sa DXDC og sa tanan nga nagdumala niini. Og grasya sa Ginoo nga ang nagbunot sa mga maayong mga kamot ang akong pangalan mo'y nabunutan. Kaniya kining kabuntagon, maulang kabuntagon, higop mi sa manok. Og salamat kaayo. Ako si Francisca Byrne, nagpasalamat. Tatak RMN DXDC 621.
Sa radyo mo. RMN.
Ako si Ruby Tuason ng Cainta, Rizal. Thank you so much sa DXDC Fun Day. Aside sa nag-enjoy ako sa game, naka-receive din ako ng 100 pesos via GCash. Totoo na ang DXDC, kasama mo sa radyo, kasama mo pa sa digital. Kaya mga kaibigan, manood sa kanilang entertainment online or on air. Tatak RMN.
621.
Sa radyo mo. RMN.
Itatak mo na!
Ako si Leonie Rama Espanyol, kapuyo diri sa Adap Village, ug wala ko gadahom nga ODI ang usa sa mabunutan sa Tatak RMN Raffle Promo. Kompleto, nakadawat og 5 ka kilong bugas, karton ug ang chicken ug kaning lamas ug toyo ug kaning bihon, pulyo ug carrots ug seasoning ug atsan. So kumpleto gyud kaayo ug wala nay nakulang ug sama sa DXDC nga
DC Tatak RMN.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality.
Ug karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Panugon!
Oh, tungod kay ang imong kamatayon, mao nga among kagawasan ini mansyon.
Ayaw, Joel! Ayaw, dapat ka!
Oh, Madam Lily, nakaila ka sa anino?
Sabay mo gibuhat!
Mangutana ka pa. Ako ning gibuhat. Kay kriminal yung anino ha. Tanawa siya, oh, nagmaskara kalabira. Siya ang anino nga midagit ni Wilma. Og posible nga mipatay sa nurse niya man. Kinahanglan tiwasan ko ni siya.
Ayaw siyang tiwasi!
Ha?
Imo siyang amahan.
Oh, usay!
Imo siyang amahan, Joel. Siya si Enrico Bali. Ang tinuod nimong amahan.
Oh, dili! Dili na tinuod!
Maunay tinuod.
Usa! Oh, siya si... Oh, dili! Dili!
Enrico!
Oh.
Enrico! Enrico!
Di na nako matuman ang imong sugo.
Enrico! Enrico!
Oh.
Enrico! Enrico, dili ka mahimong mamatay! Dili! Enrico!
Siya ang...
Enrico!
Oh. Dili!
Joel! Napatay nimo kaugalingon nimo amahan. Napatay nimo siya.
Dili! Dili!
Joel! Joel!
Madam! Madam! Kinsa nang namatay?
Wilma!
Nganong naghilak ka, madam?
Tabangi ko, Wilma. Tabangi ko. Kinahanglan mataguan nato ang patayng lawas sa imong amahan.
Unsa?
Lihok na!
Unsay amahan, madam? Nabuang ka na?
Wa ko mabuang. Pero kinahanglan way laing mahibaw aning bahin sa anino.
Ha? Unsay?
Lihok na! Ato sa dadon sa may linaw. Pagdali!
Ha? Ah, oh, madam!
El, niantag sa gawa sa tunnel.
Eric, nianatas ka kuya nga gidili naman nga sudlan.
Mao di kini nga gianan sa anino. Mao di nga gidili ang pagtunob sa kakahuyan. Kay niya di ay dinhi ang misteryosong kriminal, ang anino.
Pero hain man siya. Si Mama Christine hain man.
Diri, mupadayon sa unahan. Oh, Nag-unga na gali.
Nag-unga na. Eric, hain magad ka sa Mama Christine.
Madam, unsa man ning atong gibuhat, oy?
Dali! Ato na itabok sa linaw si Enrico.
Ah, pero Ah.
Dali na, lihok na!
Madam, ngano man eh? Unsa man ang imong gipanulti? Tinuod ba? Nga akong amahan katotohanan?
Oh, Wilma. Oh. Imo siyang amahan. Ako siyang igsuon.
Unsa?
Managsuon mo sa amahan si Joel.
Unsa?
DXDC RMN Davao. Radyo mo Nationwide.
Kini si Inday Bambina. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa RMN.
Itatak mo na!
Ako si Leonie Rama Espanyol, kapuyo diri sa Adap Village, ug wala ko gadahom nga ODI ang usa sa mabunutan sa Tatak RMN Raffle Promo. Kompleto, nakadawat og 5 ka kilong bugas, karton ug ang chicken ug kaning lamas ug toyo, kompleto sa tanang oras ug tanang adlaw nga akong ginapaminawan. Kamo DXDC ang mao gyud ang akong consistent number one sa akong kasing-kasing Tatak RMN.
Sa radyo mo. RMN.
Ako si Cristel Dumandan nga taga Malvar, Toril, Davao City. Daghang salamat sa DXTC Fun Day. Gawas nga nalingaw ko sa padula, nakadawat pa jud ko og 100 pesos via GCash. Tinuod gyud diay nga ang DXTC kasama mo pa sa radyo, kasama pa sa digital. Apil pud mo mga kasama og atangi ilang uban pang kalingawan, online man o kahanginan. Tatak RMN.
621.
Sa radyo mo. RMN.
Itatak mo na!
Ako si Mary Chris Ruby, taga Paroposo, Talomo, Simento, nakadawat og 5 ka kilo nga bugas, manok, kanang Baguio oil, tigbit, tomato, toyo, kompleto sa ricados jud kayo na jud mi paniudtuhan. Eh, salamat kayo RMN, wala ko nagdahom nga mabunutan ko. Salamat kayo, salamat sa Ginoo nga kanang na bunutan ko. Thank you kaayo RMN Davao. Salamat, consistent jud mo ug nagapaminaw jud mi. Thank you kayo. Ako si Mary Chris Ruby, Tatak RMN.
Sa radyo mo. RMN.
Oras tatak alas 11:54.
Tatak RMN. DXDC. Tatak RMN.
Dili! Iwaw na tinuod. Pero dili mahimong mahibaw sila sa ilaw irik sa tinuod. Tungod kay kinahanglang mahanaw silang duha ining dapita.
Unsa?
Kamo si Joel ang angay mo angkon ining dapita, Wilma. Tungod kay dakong sa inyong amahan si Don Faustino.
Madam.
Ingon man nako.
Madam.
Dali, balik ko na to si Christine. Kinahanglan nga ato siya mahipos.
Unsa?
Dali na, Wilma! Wilma!
Ma! Ma Crising! Ma!
Ella, kusog ng uwan. Manulo na ta sa mansyon kay nagprogress tugnaw.
Dili, Eric. Kinahanglan makita na to sa Mama Crising.
Ella, mag-ilis lang una tag uga. Unya mangita tag payong. Ug mobalik ta dinhi aron pangitaon sa Mama Crising nimo.
Dili mahimo. Nahadlok ko nga may duot na mahitabo ni Mama Crising. Busa pangitaon gyud nato siya. Ma! Ma Crising!
Okay, sige. Ato sa pangitaon. Tita! Tita Crising!
Ella!
Oh. Ella, si mama nimo.
Nakabati ka, Eric. Murag tingog karon ni Mama Crising. Ma! Ma Crising! Ma! Ma! Eric! Naris Mama Crising! Ma!
Ella, alsahon na ko sa Mama Crising nimo, ha?
Dali, Wilma.
Nagsunod ko nimo, madam.
Kinahanglan mo na nato sa linaw si Crising.
Eric, hinay lang.
Oh.
Dili. Naunhan na tayo nila ni Ilaw Eric. Nakita na nila si Crising.
Madam.
Dili mahimo. Dili mahimo may power sila nga di ato, Wilma. Dali, pangitaon na to si Joel.
Ella, pagkuha ko nga tuwalya.
Dali, Eric. Ibutang oras ka mas Mama Crising. Kinahanglan maputos una siya sa habol.
Kita, pagbukot na sa habol.
Ma, salamat ka nakaikis ka sa anino.
Ella, bye. Bye.
Unya na sulti, ma. Unya na sulti. Pagpaugaon na, ha?
Magkuha ko sa kusina ni tubig.
Ma, relax lang una, ha? Ayaw kahadlok. Luwas na tang duha. Nara si Eric. Nakagawas na ta sa tunnel.
Unsa man akong nahibaw-an gikan ni Madam? Ang anino, mao si Enrico Kirat. Ug siyang akong amahan. Nganong nahitabo man eh? Ngano man? Napatay kong kaugalingon kong amahan. Ug usa siya ka rapist ug kriminal. Kung siya ang akong amahan, kinsa man diay ang akong inahan diay? Nganong giabandonar man ko nila sa kamot ni Mama Lucy? Ngano man?
Ella, niya na ini tubig.
Nakatug na si Mama Crising, Eric.
Oh.
Eric, bunog kaayo siya. Kinahanglan madala siya sa ospital.
Sige. Ato siyang dadon karon dayon. Ang sakyanan lang ni Madam Lily ang atong gamiton. Sige na, di ta maglangan. Dali na.
Sige, alsahan na si Mama Crising.
Okay.
Madam, nara si Joel.
Joel, may kay ni ara ka dinis gazebo.
Hain ang anino.
Kinahanglan taguan una siya, Joel.
Tinuod ba gyud nga siya nga akong amahan?
Oh. Kamong duha si Wilma ang anak sa akong igsuon nga si Enrico.
Oh. Nganong nahimo na ko igsuon si Wilma? Mahimo pagsultihan na lang ko nimo sa tanan. Labad na kong oh. Nakapatay na sa ko. Og kung tinuod nga akong amahan ang anino, nganong nagtago man sa sangitngit? Nganong... Ah! Ah! Kung tinuod nga imo kong kadugo, nganong gipasagdan ko nimo nga malayo sa akong amahan? Sulti ko sa tinuod!
Si Amelia ang inahan ni Wilma! Bunga siya sa paglugos ni Enrico kang Amelia! Managsuon mo sa amahan!
Unsa? Inahan ako ang anak sa buang, Lola Carmela.
Oh, Wilma. Gusto mo kasayuran? Pwisultihan ko kamong duha. Ako mong pag-umangkon. Ikaw, Joel, anak ni Enrico sa unang babae nga iyang napaangkan. Pero gipasagop ka sa diyang napriso na si Enrico. Ug misaad si Don Faustino, nga hatagan mo niyag bahin sa iyang katigayunan tungod kay...
Tungod kay unsa?
Tungod kay gipapatay ni Don Faustino kang Enrico si Benjamin.
Oh, Benjamin?
Oh, si Benjamin, nga suod nga higala ni Don Faustino.
Managsuon ta, Joel.
Oo. Managsuon mo. Ug iyaan ko ninyo. Busa kinahanglan ipadayon ta ang nasugdan sa inyong amahan nga mao ang pagpalayas unta kang ila ining dapita pinaagi sa paghadlok niini.
Kung ang anino pa ang akong amahan, ngano nakahimo man siya sa pagpasakit nako? Sa pag-injection nako og drugs.
Nga makakausa. Ha? Naghimo kag istorya. Aron anhami mo abi nimo. Di ba? Ha? Di ba?
DXDC RMN Davao. Radyo mo Nationwide.
Nganong mura man kag gitugnaw, nga hot man ko sa imong panan-aw.
Hugot Line sa RMN.
Itatak mo na!
Ako si Francisca Byrne, nagpasalamat nga nabunutan ang akong pangalan sa ilang mga panghatag ng mga grasya karong buntaga, aniyang daghang bugas, kompleto sa manok, tinulang manok, tanan. Og nagpasalamat ko nga ako gayoy nabunutan. Salamat kay sa DXDC og sa tanan nga nagdumala niini. Og grasya sa Ginoo nga ang nagbunot sa mga maayong mga kamot ang akong pangalan mo'y nabunutan. Kaniya kay kabuntagon, maulang kabuntagon, higop mi sa manok. Og salamat kaayo. Ko si Francisca Byrne, nagpasalamat. Tatak RMN DXDC 621.
Sa radyo mo. RMN.
Ako si Ruby Tuaso ng Cainta, Rizal. Thank you so much sa DXDC Fun Day. Aside sa nag-enjoy ako sa game, naka-receive din ako ng 100 pesos via GCash. Totoo na ang DXDC, kasama mo sa radyo, kasama mo pa sa digital. Kaya mga kaibigan, manood sa kanilang entertainment online or on air. Tatak RMN.
621.
Sa radyo mo. RMN.
Itatak mo na!
Ako si Leonie Rama Espanyol, kapuyo diri sa Adap Village, ug wala ko gadahom nga ODI ang usa sa mabunutan sa Tatak RMN Raffle Promo. Kompleto, nakadawat og 5 ka kilong bugas, karton ug ang chicken ug kaning lamas ug toyo.
XDC Tatak RMN.
Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Panugon!
Tatak RMN.